Hala, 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 hala. Tabi, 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 tabi. Hala, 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 hala. Ano yun? Bro, pasukin mo dito, bro. Tingnan natin. Tingnan natin ba? So yun mga ka-idol, punta na po natin yung kubo. So hindi naman siya kalay uh, kalayuan mga ka-idol. Malapit lang po, no. Pero uh, grabe po mga ka-idol, uh, nakakatakot talaga, lalo na kapag gabi.
Kung nandun pa siya.
Uh, tingnan natin kung nandyan pa ba, no. Kasi yung dati po yung uh, dito kami, gabi po kami nag-explore ni Bro Dukyo at ni Pilimon. May biglang gumag ano, yung punong kahoy bag gumalaw. Pero pag ano namin sa kamera, hindi namin nakikita. At grabe, parang nilamat po kami ba. Kasi ito po yung uh, ito ito
Ano ba yun, Mangkiting? Bro, baka mahawa ako sa'yo.
uh, ito talaga mga kadol, itong kubo mga kadol, nadulas pa tayo.
Puntahan namin yung abandonadong bahay.
Ito po yung kubo mga kadol, yung uh, yung shin bitaw, yung bubong, ang tawag yan, yung yero ay hindi po ano, galing po yan sa mintiri.
Nandun ba yung magpaparamdam?
Yung ano, yung uh, sin at saka yung ano, uh, siguro ba ay uh, yung nagpaparamdam po talaga yung may-ari yan, kasi yung ano, yung uh, sin ay hindi sa kanila na may-ari, kaya hindi ano, pinabayaan po talaga sa may-ari.
Dinala niya doon sa lubat, charge, charge niya mo. Hindi siya makapag-charge kasi
At muntik daw, muntik po yung namatay daw dito yung may-ari dahil parang inurum po siya, no. So hindi po to basta-basta po yung pinupunta namin na kubo mga kadol.
explore niya kung ano yung
Pero pinapasok na po ito ni ano, siguro uh, may ano na dito pumapasok, kaya uh, ngayon lang po kami nakapasok dito ni Bro Dukyo. Ah, hindi, yung ano kagabi.
hirap naman ng daan dito.
Pero ano pa rin tayo, mag-iingat pa rin tayo kahit ano. Yeah.
Takot, takot ka. Kiting.
<laughs>
Pinasa ko na sa'yo lahat ng ano ko.
Bili na siguro ito sinila siguro.
Ay,
Ah, madulas mga kadol talaga kasi maulan kagabi, no? Kaya
Kahit hindi maulan, sa ano, madulas talaga.
mag-ingat lang, mag-ingat, mag-ingat tayo pa rin tayo. So yun, malapit na po tayo. So ito po mga kadol, dito po sa paligid nito ay parang may sumusunod sa amin dito, no. May motor pa.
wala, ay, nandun na yung abandonadong ano?
<coughs>
Abandonadong bahay.
Yun ang mga kadol. Sakit sa akong kamot eh, nadulas pa. La.
Lah. Yun.
Malayo pa kami pero may bubong
Yung motorsiklo bro. Saan yan banda bro? Dito ba yan dadaan?
Hindi, parang sa bunglas yata bro.
Kaya doon sa kabilang bundok?
Hmm. Dito, di ba dito yung banda bro, yung gumagalaw bro?
Iwan ko kung saan banda yun. Ikaw, kayo yung nakakapansin nun.
Kiting. Saan tayo mag ano ang kiting?
Ha?
Hmm? Saan tayo? Doon tayo, ang kiting.
Doon, doon sa'yo bro.
Mauna ako kay para makita na ako yung ano.
Kaya nahimik lang yung
Pilimon, iuna nag-upload yung video ah.
Ha?
Iuna na.
Hindi, <laughs> mana ko kan. Mana mana ko vlog.
Yung mga, may mga durian pa dito. Yun mga ka-idol. Ito na pong kubo oh. Grabe, tumitindig naman yung balahibo ko dito.
Bro, check niyo muna. Baka, baka merong nakatira dyan.
Saka bro, Pilimon.
Baka, baka iba yung naka-duty pang gabi, iba din yung pang araw.
Baka hindi kilala ba?
No.
Baka nag, ano sila ba, nag-reliebo sila, so hindi yan kilala sa akin. Kasi pupunta ako dito, araw. Ay, pinapunta natin to din gabi.
Baka kasi kapag gabi, hindi niya dala yung suot niyang puting sinina.
Na, naiwan.
So, ito yung mga yero na galing sa sementeryo.
Ano ba ng puting?
May nakita akong kubra naman dito bro.
La, huwag mong lapitan yan bro.
Ha?
Sobra, sobra.
Baka makagat ka.
Sobra dyan.
May kubra.
May butas yung niyog. Ayun mga ito, no, grabe yung gabi yung takot. Grabe talaga yung
Sudah na bro. <laughs> Matay bro.
Katukin mo muna, Pilimon, baka may tao.
Yo.
Bro, may tao talaga bro.
Damit dito bro.
Ha?
Eh. Pilimon, ah, MANGKITING.
Hmm.
Ahas.
Ay! Ginoo ko ayos na. <laughs> Bro, wag kang magbiro bro. Tabi, tabi, tabi po. Ay, my God.
Hmm.
Pumapasik po kami, pumapasik.
Lah, daga bro.
Ha?
Daga. Uy. Lah, lah, bro. Marami bro. Marami sila bro. Daga bro.
Parang napakadelikado naman dito bro. Ang daming basag na bote dito.
Lah, lah. Pati bro. Lah, gumagalaw bro.
Ha?
Gumagalaw. Inuyog mo pimon nun? Ginalaw mo pimon? Lah, lah, lah.
Bro. Meron kapasok dito bro.
Hmm?
Bro, bro.
May mga Panginoon pa dito.
Dito bro. May butas bro.
Ano? Butas?
Ihi, yung, yung daga bro. Ano yung daga?
Baka may ang ahas dyan siya daw.
Maghanap kami ng ahas dito.
Grabe mga kadol, nakatindig ng balahibo. Hala, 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 hala. Tabi, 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 tabi. Hala, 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 hala.
Lumilipad bro.
Ano yun?
Lumilipad.
Bro, pasukin mo dito bro.
Tingnan natin. Tingnan natin ba?
Wala mo yung napapansin dyan, MANGKITING?
Mayroon.
Meron?
May, may lumilipad na dito.
Ahas. Lang ahas bro. Lang nalulusnog na bro. Lusnog bro. Ano yan bro?
Baka may ahas ka.
Ano yan bro?
May kahoy o ka naman. May kahoy. Diyo.
Ano yan bro?
Bihiting. Kuha, kuha.
Yung silupin.
Marami kasi mga bubog dito. Kaya mag-ingat lang tayo sa aso natin sa kalusugan natin.
Ano ba to?
Yo, yabo. Yabo bro, dito bro.
Ano kaya yan? Ha? Balik mo yan. Huwag mo galawin.
Kailangan bro. <laughs> Kasi kay ahas dito. Kailangan.
Ano ba? Meron ba kayong napapansin dyan?
Meron bro.
Meron?
Hmm. Tingnan mo dun sa loob.
Napaka ano pa naman, oh, napaka dilim. Delikado dito bro, baka mag mabulasot yung tiil mo. Yung mga gamit pa.
Ang dami. Pwede, ano bro ba? Maano pa dito? Magamit pa ito bro. Magagamit pa ito bro, Pimon.
Ano?
Ito, yung bedsheet.
Hindi, hindi ko.
Ha?
Baka kinunin nila doon sa ano? Doon sa lubungan.
Wala na pala ito mga kaidol.
Mga pangkaraniwang bahay na inaabandon na na. Puro mga karaniwang gamit na lang yung makikita natin at
<clears throat> Ano kaya ito? Magic siyan? Magic?
yung tapos hanggang pa.
Maganda yung bro. Bro.
Kain ba yan?
Ah, maganda yung ibigay sa yung ano bro.
Ha? Ibigay mo yan sa prinsesa ng mga unggoy.
Ito.
Oh. Tumingon.
Ha?
Nakakain ba ito?
Ano ano?
Hmm?
Hindi mo makain bro.
Hindi nakakain?
Bro, Pimon, bigyan mo ako bro, Pimon. Yung bubunga. Hoy! La! Saron!
Hmm.
Ito to.
Nakakain ba yan?
Eh, lukay.
Ito.
Kainin natin.
Bigyan, Pimon. Bigyan mo ako.
Ito.
Kakain natin yan.
Oh, salo mo.
Aray!
Tumama sa paa.
Bro, ibigay mo sa ano, kabit mo bro. Ha?
Wala, wala tayong bro.
Ha?
Parang nakakalason.
Hindi, hindi ka bro.
Wala, wala tayong kabit.
Ah. Hindi kabit bro, yung kabit bro. No?
Yung kabit bro, yung sumabit ka sa jeep.
Ah.
Yung kabit. Kumabit ka.
Ano, ibigay natin kay Itin. Bro.
Oh.
Ayun na yan bro, ibigay mo sa ano, uyab mo bro.
Anong uyab?
<laughs>
<laughs> Oh my goodness ka talaga. Anong uyab?
Uyab mo si ano, Christina.
Ayun.
Ibigay mo sa kanya.
Ano yun? Hindi na yun nakakain magkiting?
Wala, maganda bro.
Parang maka, ano bro, nakahilo.
Maganda bro.
Hmm?
Yung bunga.
Maganda bro.
Ang ganda-ganda mo.
Ano? Bro, baka may lalabas yung mutya.
Ha? Wag. Ito na bro.
Titingnan ko muna yung bunga, hindi ko naka-video doon.
Ito ang bunga niya bro.
Hmm?
Uh-huh.
Parang ganun ba, Pilimon?
Huh?
Pag, parang, parang, parang ganun ba? Parang nang ano ka, yung hinahanap mo talaga yung ano, yung ano, <laughs> yung <laughs> bakit mo?
Di, di ba, di ba talaga ito nakakain?
Hindi.
<clears throat> Di ba, di ba marunong ka nito? Pag ganun ba? Di ba? Ganun. Pag ganun, malapit na, pumapasok mo yung ano, kamay mo. <laughs> Ano yan?
Ano ba tawag dito? Anong pangalan nito?
Hmm?
Anong tawag dito?
Bunga.
Bunga ng
Panon.
Bunga ng bulaklak.
Sa bunga ng bulaklak, panon pa rin yan.
parang matapang yung amoy.
Tapang kaya.
No?
Hmm.
Bro, bro.
Parang hindi siya
Ganun mo yung kamera mo bro.
mm.
Ang sabi ni ano, Mang Kiting bro.
Mm. Mm.
Ganyan daw, ganyan.
Mm.
Pag pag matapos to, ganyan na.
Balikatin. Mm, tapos naku.
Ganyan. <laughs>
Parang iba yata yung tinutukoy mo. Ah. Lah. Parang ginagawa itong ano ah, bunutanan.
Alam bro, ito bro, nakita ko talaga ito bro, yung salasang bro na mara, may, may, may niyog.
Ito. Mm. Tapos bro,
Tapos, yan po yung ginagawa sa magnanakaw. Kapag walang bara na ano, bakal, ito yung uh, itong ginagamit.
ito yung ginamit. I-demo mo nga bro kung paano ginagawa yan.
Hmm? Kapag ano bro, yung ano ba, magnanakaw, kukuha silang kahoy, tapos sapsapan ito ba.
Mm. Oh.
Pagkalinis yan bro, ito, kalinis na ito.
Oh.
Tapos mga ganun.
Oh, tapos
Pag ano na, ganito na, bigyan mo akong lubi.
oh, bigyan ng sample, sample.
Wala, daot man eh.
Sampul naman, sampul.
Sample, sample lang naman.
Ganun no?
Mm.
Pag matapos mo Mang Kiting, bigyan kita ng bulaklak.
Mm.
Ganun.
Hmm.
Lah. Ginagawa pala yung pang pang ano?
Hmm.
Balat ng niyog.
No, marunong, marunong pala si Mang Kiting ganun, bro.
Hmm. Hmm. Di ba?
Marunong ka pala magbalat ng niyog, Mang Kiting.
Oh, kahit ano, ngipin lang gagamitin ko.
Talaga?
Lah, my goodness.
Oo. Saka wala lang, ano, mga two minutes lang, wala na.
Ayusin mo nga yung kamera mo, naka-zoom.
Naka-zoom.
Oh, naghip, nagpuyo lang siya, bro. Ano mo ka, bro?
Bakit naka-zoom to bro?
Ayun mga ka-explore, no? Anong anong masasabi niyo sa bahay? May nagpaparamdam ba?
Meron talaga bro.
Meron?
Mm. Pero ano lang, kasi nagkita tayo, ay nagbibiro lang ba? May, may biruan.
Kaya
Ikaw, Pilimon, may ano napansin mo dun?
Mayroon kong nakikita doon.
Nakikita mo?
Mm.
Ano nakikita mo?
Ang sabi ko ni <laughs> Mang Kiting, bigyan ko ng bulaklak kung mayroong makita na ako doon sa ilalim.
Tapos, may, may nakita ka talaga?
Wala man kong nakita yung totoo, yun. Yun nga totoo.
Oh, eh, bakit dati merong nakikita?
bakit dati mayroong nakita bro?
Di yung, di yung ano ba, yung wala kang nakikita ang totoo.
Dati-dati. Wala.
Pero may nakikita kang hindi totoo.
Mayroon.
Ayun. Baka siguro, uh, kung napansin natin wala nagpapakita ngayon, baka yung nagpapakita noon, baka naglalanis na ngayon. O di ba
Hmm, bak
Busy, busy.
naglalampas.
May, may, tina,
So,
baka
may
Baka
siyempre magtatrabaho din
may tanim,
may, mayroong pinuntahan.
yan sila, di ba? Oo.
baka may nagtatanim na malaki ng luya.
Kumbaga, ano ba? Kumbaga,
oh, yun mga ka-explore, no?
Ano yung nakita mo, bro?
Yung bunga ng bunga ng damo. Asag,
Mas lala talaga bro kapag gabi tayo pumupunta dito.
dito.
Hmm, nakakatakot talaga.
nakakatakot. Muntik pa si makita yung binagsakan dito ng iwan ko.
Hmm. So wala wala namang ano eh.
Malaking
Wala namang tayong na ano nakikita. Grabe talaga kapag gabi.
kapag ganyang bahay bro, pag i-explore mo yan ng gabi, ikaw lang mag-isa, makakaramdam ka talaga ng takot.
Hmm, so, grabe sobra bro. Nakatakot talaga bro.
Eh, normal lang yan, maka, ano ka, makakaramdam ka ng takot. Kasi pag hindi ka na nakaramdam, iba ka na nun.
Pag hindi ka na nakaramdam ng takot, siyempre yung mga tao matatakot na sa'yo.
Oo, ikaw na pala yung nakakatakot. Kaya pala.
So uwi na tayo, Pimon.
So, tara,
Uwi na lang tayo.
Tara.
uwi tayo.
So yun mga kadol, uwi na, uwi na muna kami dahil ah uh, mayroon man nagpaparamdam pero hindi namin nakikita.
Yung mga ka-explore, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat po ng nanonood.
So dito na mga kadol, dito na po yung puputulin yung video.